This is Oragon po. Welcome to my vlog. Napakita ko po sa inyo bakit umiyak ang isang unggoy dahil napahiya siya sa mga audience. Panoorin po natin kung bakit siya umiyak. Ayan po, tinuturo po ng babae ang pagtalon niya. Kailangan matawid niya yung hagdan na yan doon sa kabilang hagdan sa pamamagitan ng kanyang pagtalon. Ayan po, sinimula na. Medyo sumablay po at hindi kinaya. Ayan, sa saya po ng unggoy. Umiyak siya at hindi siya makatingin sa mga nanonood. Ayan. At pinalakas ang loob niya ng kanyang amo. At sinasabi niya, kaya mo yan. Gambate kudasai, sabi niya sa Nihongo. At sa ibig sabihin niya, sige, give your best. Uh, okay lang yan, sabi niya. Okay, don't worry, okay lang yan. Uulitin natin. Sure, makakaya mo yan. Ayan, panoorin natin ang buong video para maano natin na kayang-kaya niya. Kaya ng isang unggoy. Ayan. Ang pag ano niya po sa kamay ng ganyan na naka-ready, ibig sabihin, kirits, handa. At hinihintay niya lang ang sinyas ng kanyang amo para sa kanyang muling pagtalon. Ayan, kung mapapanood niyo po, nakatingin na siya sa ano niya, sa mga audience niya. Ayan. Nag-alala uli ang kanyang amo, bakit? Anong problema? Anong Monday arimas ka? Usap sila, subalit hindi nagsasalita ang unggoy. Nakatungo lamang dahil sa unang attempt niya na yun nga, medyo sumablay. Ayan po ang layo ng hagdan na kanyang tatalunin. Ayan. Pero sa bandang huli, magpapasiklab pa rin yan at itutuloy ang ka- kanilang ano, kanilang nasimulan. Ayan. Pinaghanda niya uli. Sige, ready na tayo. Pero tinitingnan niya yung mga audience. Ayan. Ayan na, sinimula na at nakaya niya nga po. Ayan. Nakita niyo naman palakpakan ng mga tao. Ayan. Tuloy po natin ang kwento. Tuloy po natin ang panonood para masaksihan niyo po ang talentadong unggoy ng Japan. Ayan po. Ang paghawak niya po sa likod, eh, tanda po ng pagrespeto. Tulad po ng mga Hapon na kailangan naka-atensyon, na, nasa may ano, sabay tutungo po o magbabaw. Ayan po. Okay po. Tuloy natin ang ating panonood para sa exhibition ng isang unggoy.